Hello mga mi, welcome to my vlog again. Kamusta sa kamusta sa, kamusta kayo? Namiss ko kayo. Hola hola, kamusta sa? Yan. Ah, medyo matagal-tagal din akong ah, nawala sa sirkulasyon. Pasensya na kayo ha. Alam kong namiss, namiss nyo ako. Namiss ko rin kayo sobra. Yan. For now mga mima, ah, meron na akong isang video ah, na nagrarant ako doon kung ano nangyari sa akin, bakit nawala ako ng mahabang panahon. So ngayon, magbibideo naman tayo ng para sa mga pricing-pricing para kahit papaano uh, huwag naman kayong ma-disappoint kasi ang tagal ko na rin wala. Yan ha mga mima. Ito mga mi, um, hindi ko alam kung anong species to ng Coppertone ha. Hindi ko alam kung anong species to ng Coppertone. Kasi mga mima, ang Coppertone pala ay may kanya-kanyang species. So swerte kung ito ay hindi ba pangkaraniwang Coppertone. Kasi ayan o, yung baby niya green, greenish. Tapos kapag ka, uh, matanda na siya, yan, may mga guhit-guhit siya. May mga guhit-guhit. Yan. So ito mga mima, tong Coppertone na to, uh, i-address na lang natin to na stripe Coppertone yan, two fifty. To, two fifty. Yan, may mga guhit-guhit siya. Kulay copper na siya pagka matured niya. Pero kapag baby pa siya, greenish-greenish pa. Yan. To. Stripe crop copper tone, ka, stripe copper tone, two fifty. Yan. Yan. Ito mga mima, mga white fusion, hindi ko pa mai ano sa inyo kasi mai-present kasi chararat pa, tas mahal ang puhunan. So yan, patahimikin muna natin ang kaloob-looban niya. Ito anak, huwag dito to. Dun sa ano, sa kung nakatanim na yan dun sa likod to. <laughs> Tingnan mo. Itanim mo nga yan ng bukod. Ayun oh, meron pa mga ano. Tutubo yan. Hoy, tingnan mo mga mima oh. Kung kailang yung talagang tinatarget nila yung yan. Ito mga mima, si ano to, um ah uh, Silver Zipper Crunchy Fern yan. Parang zipper siya talaga. Yan. To two hundred na lang to. Yan. Malaki to mga mima ha. Uh, ang isang dahon niya, isang ruler na. Madalang yung dahon niya pero matangkad na siya. Yan. two hundred. Pili-pili na lang kayo. Kasi ito, ito two hundred din to. Ito. Yan. Ah, uh, sinsin yung dahon niya pero maigsi pa. Maigsi pa. Yan. two hundred din to. Yan. Anak, basain mo to. Tuyot na tuyot to.
Balik din dito. Ito mga mima to, si cute. Ah, almost color black siya. Cute. Cute ang tawag nila dito eh. Yan, two fifty to. two fifty tong cute na to. Ah, uh, ang tawag dito? Fern to, fern. Cute fern. Yan. Ganyan. Up close. Yan, ganito siya. Oh. Ito, fifty pesos. Yan. Para siyang plastic. Pagka old leaves niya, black. Napaka-itim ng pagka-green niya. Itim. Itim yung pagka-green niya. Ito, green na green na to ha. So, super green na yan. Pero mas green pa siya. Yan. Ito, pwede na to sa fifty. Ito, two fifty. Yan. Itong cute na to. Cute, uh, cute fern. Cute fern siya. Cute fern. Yan. Mga mima, meron pa akong nag-iisa na ano ha, na malaking ano, four fifty. Cobra fern. Yan. Yan. Malaki na siya. Cobra fern. four fifty. Yan. Sana. Hmm. Tuwag muna to. Paanohin natin siya. Ito si, ah, tawag dito, Bos, variegated Boston Fern. Yan, seventy pesos. Malago na siya. Variegated Boston Fern, seventy. Yan. Ilang puno to? Isa, dalawa. Dalawang puno. Ay, tatlo. Ayun oh, may baby pa siya oh. Tatlong puno. Yan, seventy pesos lang. Doon sa lawa, walang variegated Boston Fern, oh. seventy pesos lang to. Yan. Ay, si Ma'am ano, Ma'am Joanne. Ma'am Joanne, pasensya na ha. Ah, na ano eh, na, na ano ko, na, na disaster ang aking mental health. Kaya ngayon ko lang mapagtutuunan ng pansin yung pinahahanap mo sa akin ay ito. Ayan, ito, ito, Ma'am Joanne, ito yun. Ma'am Joanne, kung na, napapanood mo ko. Ito yun. Yung, ah, kulay pula ang ano nito. Ah, bulaklak. Ang tawag doon? Yan. Actually, Ma'am Joanne, na ano na to, na namatay na siya. Nabuhay lang ulit. Ayan oh, ang laki ng puno nito oh. Oh. Namatay na siya, napabayaan ko siya.
Kumbaga, nahayaan ko siya. Tumubo ulit siya. Ayan oh. Ito yung bago niyang ano, puno. Ah, flowering plants na ano, na anthurium flowering, anthurium yan. Ito Ma'am Joanne, pag bet mo, pula ang ano nito, ang dahon. Ay, bulaklak, pula. seventy pesos yan. Flowering, seventy pesos na lang. Na ano, nawala sa isip ko, sorry. Sorry. Yan. Diyan ka na nga. Yan. Anak, yung halamanan natin sa highway.
Ano kayo balita ni Kuya Ba?
Kaya nga eh. Hmm.
Parang gusto ko na naman tuloy ulit si Herong padala sa Layay.
Ha?
Parang gusto ko na naman ata si Hera padala sa Layay.
Nagagalit naman sila sa'yo eh, pag binabawi mo eh.
Oo nga ito eh.
Dapat walang pikunan. Napipikon sila eh pag binabawi mo.
Pinahira, pinahiram na nga ng mga ilang araw nito.
Mm. Yan. Anak, ito oh. Pwede nang harvestin yung nandoon. Ito mga mima, ibang klase rin to na episcia. Yan. May ano na siya oh, may runner. Nakakatuwa oh. Ang runner niya, dalawa oh. Ito yung pagka-pink nito, ah, iba. Actually, yung pink episcia ko or purple episcia, tatlong klase na. Yan, iba pa rin to. Ito, thirty pesos to, thirty. Ito pa lang yung nabubuhay dun sa binili kong last. Yan, to. thirty. Mga mima, oh, meron ng ano to, may baby na siya. Ayun oh. Ayan oh. Pag tumubo na ng tuluyan to mga mima, pagka lumaki na siya, ibebenta ko siya as one fifty. Sino man yung nakaka-, nag-aabang nito. Hindi ko na i-mention mga mima yung nag-aabang nito ha. Ayoko nang mag, uh, backread o alalahanin. Medyo ano ko ngayon, disoriented. Uh, sa makakapanood, paunahan kayo. Si Variegated Winky Eye, Alocasia Variegated Winky Eye. Ayan o, may variegation to mga mima. Over araw lang to, kaya yung variegation niya masyadong nagpe-fade. Ayan o, meron na nag-iisang baby. Pag lumaki tong baby nito mga mima bells, one fifty. Yan. Paunahan na lang po mga mima. Ipa-reserve nyo or what. Bahala na kayo. Si Variegated Alocasia Winky Eye. Yan. Ayun anak ko, marami nang mga harvest dun sa banda dun. Ayun o. Ayun. Nakikita ba? Ayun o, ayun o. Yan. Para dun sa mga bet yung ano. Yan.
Dapat anak yung iba dali na natin sa ano, sa highway. Kasi masyado nang overpopulated na dito ng halaman. Ito mga Mima Bells, yan ito. Si Red Homa, yan. Itong Red Homa na to mga Mima, Red Homa to ha, legit. Rare si Red Homa mga Mima ha. Oh, one twenty na lang to. one twenty tong Red Homa na to. Palaki na siya mga Mima oh. Oh. Get, get out, get, get out. one fifty lang tong Red Homa na to. Ito, Red Homa rin to mga Mima. To, Red Homa rin to. Pero tatluhan to, tatlong puno. Yan oh. Hmm. Ay, hindi pala actually tatlo, apat. Hmm. Ito pa yung isa oh. Baby pa yung isa. Ayan oh. Apat na puno na siya. Hmm. Yan. Closer look. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na puno. Ano to mga Mima eh? Mother. Mother Earth. Yan oh. Buhay na buhay na to mga Mima. Dun sa mga gusto yung mal-, malago na siya. Maliit pa siya pero malago na. Yan. Ito, apat na puno. four in one, Mother Earth. four in one, one eighty. Red Homa to mga Mima. Ang Red Homa mga Mima, ang difference, nagkukulot-kulot yung gilid. Tas very red. Tas yung ano niya, yung po, yan oh, yung, yung petiole niya red. Yan ang difference ni Red Homa kay Black Homa. Yan. Tas si Black Homa naman ito, mga Mima. Pat, patatsulok. Yung dahon niya patatsulok. Yan, si Black Homa. Yan. Ito, Black Homa, eighty pesos.
Ito to, di ba?
Yan, ha?
Sa arawan.
May may-ari na niya na anak. Naarawan naman, dyan na lang yan.
Ito ano ito? May kumakagat tayo. Kala may kumakagat.
Yan.
Tatay ako.
two, four, six. Yan. Ito, eighty pesos Black Homa. Yan. Getso, ayan oh. Mm. Getsong-getsong mga Mima. Ah, magaganda yung mga halaman natin ngayon kasi pinatutungtong ko sila sa lupa. Anak, asan yung gunting ito? Ito, sayang to, oh, nabili ko siya. Pero, yun, wala. Na-disaster sa ano, sa ship. Yan, kaya yun. Yan. Si ano to mga Mima, sa mga hindi nakaka, ano.
C R lang ako pa.
O anak. Si, ah, Joe P I. Yan. Ah, nung dumating sa akin to si Joe P I mga Mima, to.
Ang dumating sa akin, wala siyang ugat. Ito, tong ilalim na to, walang ugat to. So, fifty, yung chances of winning nito mga mima, fifty fifty. Literal. Kung mabubuhay siya, mabubuhay. So, yun. Kaya ko lang to kinuha mga mima. Una, mura siya. Pangalawa, para meron akong maipre-, maipresent sa inyong Joepii. Kasi yung Joepii ko, pa, patatangkarin ko pa bago ko maano. Kaya lang wala eh. Na-disaster yung Joepii sa, ang tawag dito. Ito mga mima ha, si fluoride yan. Malaki to ha mga mima, si fluoride yan. Hindi ito si ano ha, pudang. Nag-ooblong yung dahon nito, oblong. Yan. Pero yung mutation niya, dilaw rin. Yan o. Dilaw rin yung mutation. Yan, si fluoride. Ito, one eighty lang to. one eighty. Teka lang. Tingnan natin kung kaya natin, ayan, buhatin. Ayan, one eighty. Si fluoride. Pabilog ang dahon nito mga mima. Nag-ooblong. Closer look. Yan. Si fluoride. Pero ang mutation niya, yan, dilaw rin. Akala nyo patay na dahon yan, hindi mga mima. Mutation niya yan, dilaw. Yan. one eighty na lang si fluoride. Yan. Ito mga mima, nakita ko to. Pinoporse nila na napakamahal. Ito nga pala si reflector yan. Daipen, reflector Daipen. Yan, eighty pesos na lang. Pangit siya. Kaya na magpaganda. Reflector yan mga mima. Matte. Di ba oh? Inubos. Ayun oh, buti na lang nakita ko. Mm. Yan. Ito ha, mga mima. Pangit man, pangit man siya sa inyong paningin. Ano to mga mima? Ah, giant. Yan, giant, ah, in, ah, giant na disaster eh. Ngayon ko lang napansin. Giant yan, malaki yung puno niya. Mal-, malaki yung yan nodes. Yan. fifty na nga lang. Sarili ko tong tanim yan. fifty na lang. Kayo na yung magpatuloy ng giant, magpa-trail. Ayan. Ito, nakikita ko pala sa, ano, sa, wala rito, nagsi-C R. Ito si Green Heng Heng to mga mima. Yan, si Green Heng Heng. fifty pesos na lang. Green Heng Heng. Yan, bagong dahon niya, laki.
Eto, tapusin na natin. <laughs> Puro ito, ito, ito. Ayan oh, may baby na naman siyang panibago oh. Maganda kasi kapag kayo naka, naka ano, direkta sa lupa oh, yung ugat umaano sa lupa. Yan, ito. May baby na naman siyang panibago mga mima oh. Etong yellow ginger calathea nito, nakikita ko sa live. Ah, ang isang puno niya, yung isang puno, ito lang oh. Yan, binebenta nila two fifty. Yan, pero ako ito, dalawang puno na to, tas may isang baby pa, yan. Dalawang puno, tas may isang baby, two hundred na lang. One pot available lang to, tong yellow ginger calathea na to. Mga mima, matigas ang dahon nito. Matigas, matigas ang dahon niya. Itong yellow ginger calathea, yan. Yan. two hundred na lang. Maganda nito mga mima, especially pwede itong i-indoor. Especially sa indoor, maganda siya kasi uh, sobrang yung vibrant ng kulay niya. Yan. Pero pagka na inilagay nyo to sa indoor, dapat uh, may tama ng araw yan. Ito oh. May ban-, panibagong baby siya, ayan oh. Mm. three in one pot, two hundred na lang si yellow ginger calathea. Yan. I-ano natin yung mga parang magkaiba to. O tama, magkaiba. <laughs> Dalawang magkaibang puno to mga mima. Dalawang magkaibang puno. Palakihin muna natin. Hmm. Mahilig kasi ako mga mima talaga magpropa. Yan ang katotohanan niyan. <coughs> Diyos ko po, Rudy. Pasensya na. Excuse. Yan. Ang tagal ko ring ano, hindi nagpunta rito. Na-miss ko yung halaman. Ah, sana wag mabago. Wag mabago ng matinding pinagdaan ko. Mental health, yung ano, yung tawag dito, yung enthusiast, yung pagka-enthusiast ko sa halaman, sana wag mabago. Ah, tsaka mga mi, ah, pasuporta, suportahan nyo ako, ah, sa mental health na pinagdadaanan ko ngayon. Hindi naman mental health as in talagang, ah, magkakaroon mental disorder, hindi ganun, kundi, ah, yung roller coaster ng damdamin. Ah, sana masop, maso, ma, ma-hold ko na yung mapagaling ko yung sarili ko kasi hindi biro na yung pinagdadaanan ko ngayon. Sagupain yung mga yung sitwasyon. Kailangan patibayin yung sarili, maging matibay yan sa mga bagay. Ayun, sa, suportahan nyo ako mga mima. Ito mga mima, oh, pa-surprise yan. Sa makaka magmamain sa akin, i-ano nyo, sabihin nyo, ah, ah, baka to si Red Rib to ha. Baka lang si Red Rib. O i-address na natin, kung hindi to si Red Rib, si Red Panama to. I-address na lang natin siya ng ah, Red Rib, yan, pa-mine free, Red Rib, pa-mine free. Yan, sa magmamine na, yung meron ng naka-reserve sa akin, yung may naka-reserve sa akin, para sa makakapanood ng video na to, pa-mine free, Red Rib, yan. Yan, basta ano, yan. Ito mga mima, dadaling ko to sa ano, sa sa garden, ay sa ano, sa, sa garden namin sa sa kapilya, yan. Mhm. Yan. Siguro isang linggo, isang linggo kung pinabayaan ko lang yung pamangkin ko. Salamat kasi may pamangkin ako nakasuporta sa akin na napakabait ng pamangkin ko na yun mga mima, na kahit nasermonan ko siya, hindi siya nasagot. Yung mga bata ngayon, mga mima, honestly, pag pinagalitan mo, matapang pa sa'yo, di ba? Yung pamangkin ko na yun, napakatiyagang makinig sa akin. Nakikinig lang siya, hindi siya nagsasalita. Wala siyang sasabihin kundi makikinig lang. Napakabait. Buti na lang nandyan siya para suportahan ako. Yung matibay siya, matibay yung damdamin niya. Mas, para sa akin, mas matibay pa sa akin yun eh. Pamangkin ko na yun kasi yung hirap na dinaranas ng buhay niya ngayon, iba kaysa sa hirap na meron ako. Kasi ako, nahihirapan lang ako sa damdamin eh, yung isip. Kasi, syempre, as a businesswoman, kailangan madali yung, madali mong maisip kung ano yung paraan na pwede para sa business mo. And at the same time, yung pagdiskarte, yun. Pero yung pamangkin ko na yun, hirap na yung katawan niya, physical, hirap pa yung puso't isip niya, pero hindi nagrereklamo. So, salute. Salute dun sa pamangkin ko na yun. Tapos, uh, ano pa, tawag dito, bugbog pa ng sermon ko. Siyempre, tita ko, hindi pa tatalo. Titang maganda. Matalino pa. <laughs> Yan, tawa tayo mga mima kahit nakakaiyak. Tawa-tawa tayo. Yan, minsan, wala namang ibang aaliw sa atin kundi sarili lang natin. So, aliwin natin ang sarili natin. Yan, ganyan. <laughs> Yan, ang ganda nito oh. Mini, ano, mini Calathea lutea. Pero may may-ari na nito.
Yan. Mga mima, pag may nadadaanan ng ano ng camera na hindi ko na pe-flex, tatanungin nyo na lang, tanungin nyo, ano yon, ganon. Yan. Mm-hmm. Kumusta ka naman? Niripat ko kasi to eh. So, dalawang old leaves na yung nag-down. Under observation siya. Yan. Ito mga mima oh. Red hengheng. one fifty lang to. Red hengheng na to. Yan. one fifty lang to. Hmm. Red hengheng. Coming five leaves. Maliit yung isang leaves niya kasi may ano, may flower. So, mami pala to. Yan. one fifty si Red Hengheng. <clears throat> Asan ba yung mga ano natin dito? Ito mga mima ha. Yan. Ah, uh, Syngonium Wendlandii. Wendlandii Syngonium. Yan. fifty pesos. fifty. Many pots available po ako niyan mga mima. Ito naman, Wendlandii din to. Matured form. Yan. Matured. Yan o. May tenga na siya. Wendlandii matured form. Yan. Ito yung pa unfurled matured na rin. Yan. Ito, seventy pesos. Wendlandii matured form, seventy. Yan. <clears throat> Syngonium Wendlandii. Ah, ang galing oh. Um, so far so good. Itong aking an, an tanggalin natin to dito kasi hindi naman to for sale eh. Yan. Ito si ano to, Red Homa. Yan, si Red Homa. Ah, uh, ang labo ano? Ba't nangya, ano nangyari rito? Ay, mga mima. Lobat yata ako. Lumabo na eh. Yan. Lobat nga, sorry. Yan, mga mi, ito, uh, last flex, lobat na talaga, promise yan. Ah, uh, Red Homa, one hundred. Malaki na yung ano niya, one hundred yan. Mga mi, for now, uh, pasensya na, medyo maiksi lang yung video. Yan, happy watching, happy watching. Magbibideo ako ulit mamaya sa, para sa pricing, pricing. Pamain, pamain mga mima, na-miss ko kayo. Happy watching. Bye!